Ni.
Mamaya.
<laughs> Nagloloko dan. Ala ko, oh. Ala. Ala. <laughs>
Pupunta.
Wala pa siya. Mm.
Ataman.
Halo-halo. Anya din ni Papan kasla.
Ala pa, ito yung gatas, oh.
No? So yan, magme-merienda muna tayo ng halo-halo. Mayema siya mga bro. You know, ay the best ay. Kagagaling lang namin sa school ni Oz. Sinundo namin siya tapos dumiretso na kami sa bilihan ng halo-halo. Tapos after namin bumili ng halo-halo, pumunta na kami dito sa bahay, dito sa bahay nila Papa. Yan, halu-haluin lang natin. Oh, halo-halo. So pag hindi mo hinalo-halo to, ang tawag dito buo-buo. <laughs> Di ba? Siyempre ah, pag hindi mo hinalo to, buo-buo. Di ba? <laughs> Ang technique dito mga bro, you know, doon muna sa baba, umpisahin na, umpisahan na haluin. Yan, para mahalo-halo yung mga, yung mga laman, ma-equally divided.
Ingredients.
Yeah. So ang nilagay dito mga bro is yung sago na maliliit, may ube, may corn, you know, may corn, tsaka may nata de coco, tsaka yema, tsaka syempre asukal, tsaka gatas, tsaka <laughs> yelo, malamang.
Ay, masarap yung ingredients niya, no?
Hindi naman talaga kumpleto ang halo-halo pag walang yelo ba?
Ay, tanga mo naman. <laughs> Unahin mo naman kasi talaga niya.
<laughs> Ay, unahin ko ba dapat nasasabihin yung yelo?
May corn pa, oh.
Yan si Bobby, oh. Kumakain din siya.
Tatlo dapat kami. <laughs>
<laughs> Tatlo dapat kami mga bro. Kaso, <laughs> camera siya si Papa bro.
Camera shy.
<laughs> Nag-walk out. Naasar. Ayaw niya na natutukan ng camera bro. Ay, ayaw niya. Ayaw niya sumikat tol.
<laughs> Ayaw niya sumikat, bro. Ewan ko ba?
Simpleng buhay lang.
Eh nga, oh. Binigay ko na sa kanya kanina. Yan, oh. Binigay ko na sa kanya kanina yan, oh.
Iwan niya.
Iniwan niya. Iniwan niya nung, ano, nung nag-video na ako. <laughs> Lakas tama si Papa ay. Pero pa, binili namin yan talaga para sa'yo. Hindi for content. Grabe naman.
Dumayo pa.
Dumayo ang, ang layo pa ng dinayo namin para lang ipatikim sa'yo itong masarap na halo-halo. Yun o, tikman natin yung gulaman. Ay, hindi ko pa pala nasabi, no? May gulaman pa pala. Yan o. Gulaman. Sarap naman. Masarap naman ah. Ba't sinasabi mo kasi hindi masarap? Ano naman langaw to. Haluin mo lang. Yan, nahalo-halo na yung mga, ano, yung mga ingredients. Si Papa naman parang, ano, parang, <laughs> parang may something. <laughs> Mmm. Saktong-sakto tong halo-halo. Malamig. Kasi sobrang init ng...
Dugo.
<laughs> Sobrang init ng dugo ni Papa. <laughs> Hinahalo niya na kanina eh. Biglang nagtampo. Binababa naman yung ano. Binababa mo naman. Hindi tuloy nahalo, nabuo. <laughs> Woo! Ay, meron pa pala siyang beans na masarap, oh. Yung matamis na beans. Yun, oh.
Matigas.
Yung matigas. <laughs> Ayun na sila. Papalapit na sila dito, bro. Hindi ko na ito...
Huwag mo kasi sabihin na ano.
Hindi ko na itututok yung camera sa kanya.
Hi!
Magagalit na naman yan. Yeah, wala. Observe na lang natin siyang lumapit dito. <laughs> Paano tunawan? Ha? Painanuan ka? May kaong pa siya. Yan.
Oh, so you want?
Oh, the best. May saging pa pala.
Ayaw mo?
Masarap pa yun. Kaong at saka saging.
Takpan mo ulit.
Mm. Ang tigas nung kaong. Hindi na ako magsasalita muna. Kainin ko na muna to, bro.
Oh, so you want pa?
Kain ko muna lumapit si Papa.
Andito oh.
Yun bro, wala na. Wala na yung laman niya. Kaya, higupin na natin yung sabaw. Soft tree, sobrang init.
Oh, yung sasakyan nila ah.
Mmm. The best mga bro. Maghalo-halo na rin kayo. <laughs> So yun mga bro. Ubus na. The best. <laughs>
Sunlight, dearest sunlight, I am calling you across the old room. Sunlight, dearest sunlight, I would like to come out of the womb. Something in me feels like all of me, and we dance all alone. Come on in,
So ayun mga bro, andito na kami sa bukid. Wala lang, tingin-tingin lang kami.
open my heart
Pasyal-pasyal, pahangin-pahangin, paaraw-paaraw.
to this world.
Ayun.
Open my heart to this world. Sunlight, dearest sunlight, I am calling you across the room.
<laughs> Lakas ah.
Sunlight, dearest sunlight, I can't find my way out of the womb. Something in me feels like all of me, and we dance
Dito na tayo matutulog mga kaibigan.
Ayaw mag-start.
all alone.
Dito na tayo matutulog niyan.
Come on in,
<laughs>
open my heart to this world.
Oh, buti na lang. Let's go!
To this world.
Ihi na ako. Parang twenty-nine na ako.
All I see is in light. All I see is in light. Something in me feels like all of me. All I see is in light. Something in me feels like all of me. Open my heart to this world.